Vlog ko. Ha? Guys. Hi guys! So, galing po kami ng school kasi, graduation ng mga bata today. So, thankful, very thankful naman ako kasi may naka-graduation today. Graduation yung dalawang anak ko. Thank you so much. Sa pag-sacrifice from abroad hanggang ngayon dito. So, meron kayong financial.
Hindi ko maintindihan kung ba't sila ganyan. Minsan kami ang nakikita, pinag-uusapan.
Kami ng motor kasi kami papunta. See you mamaya!
Kasalanan ko ba ang umibig at iwanan?
Kasi, pakita ko sa inyo yung kinder namin.
Magkaroon ng anak, tangi naming yaman.
Kinder
Lahat na yata ng hirap ay ginawa ko.
Bye!
Naging tindera na ako ng karites sa kanto.
Hello mga mahal! Ayan na.
Naging construction worker para lang mabuhay kayo.
Welcome to my channel. So yun na mga mahal, hindi ako
Naging inspirator ang naging trabaho ko.
ano ngayon, nakapagdala mga bag natin sa school kasi yun na naman ang
Kay hirap talagang maging isang ina, mahaba dapat ang iyong pasensya. Pero kahit nandyan ang problema, para sa anak lahat ay kayang-kaya.
graduation day. Ng
Dahil ako ang tanging ina nyo, nagpapalit ng diapers nung bata pa kayo.
sa pag-sacrifice ko.
Tanging ina nyo ang nag-aalaga na mamalansya ng damit nyo, nagpapaligo habang nagluluto ako, nagpapakain, nag-aalaga sa inyo.
Ito yung ano, middle ng ano,
Kinabukasan nyo ang laging iniisip ko, ang magpag-aral kayo hanggang sa kolehiyo.
Landmark.
Magtinda man ako ng gulay, isda at sago, chicharon at balot ay gagawin ko.
At saka, syempre,
At kahit na marami sa atin ang umalipusta, sabihin man nilang lahat ang gusto nila, dito sa puso ko'y pantay-pantay ang nadarama bilang mga anak.
thank you so much.
Dahil ako ang inyong ina.
First time mga mahal. Araw yung
Kay hirap talaga kapag nag-iisa, responsibilidad mo'y di basta-basta. Kuryente, tubig, bayad sa kasera, kung may sobra may pambaon sa eskwela.
Dahil ako ang tanging ina nyo, ang tumatayo bilang nanay at tatay nyo.
Oh, nakakaiyak.
Tanging ina nyo na nagpapatawa kapag nalulungkot kayo, nasasaktan pag di naibigay ang gusto nyo, mga kailangan. Tanging ina nyo na handang magtanggol pag inaapi kayo. Tanging ina nyo na nagbibigay kahit buhay ko sa inyo. Ano man ang mangyari, nandirito ako hanggang huli.
Yun nga, you remember
Tanging ina nyo, tanging ina nyo, tanging ina nyo ako, tanging ina nyo.
Kasi ako nung ano pa ako, kasi kasi yung nung ikaw pa nung ano ka, nung nag-aaral ka, 'di ba, nung estudyante ka pa noon, hindi mo maranasan ng ganito, 'di ba? Pero hindi ko naranasan yung ganito noon. Ribbon lang o keychain. Pero ngayon, yung anak mo yung bumawi, 'di ba? Yung ang sarap pakinggan, yung nakakaiyak talaga. Tapos ilang taon tayong hindi nagsama, hindi tayo naggabayan, wala akong ipon pag-uwi, pero ito pala yung ipon ko.
Hindi ko maintindihan kung ba't sila ganyan.
Love you so much.
Minsan kami ang nakikita, pinag-uusapan.
I don't want tears here. Para boring.
Kasalanan ko ba ang umibig at iwanan?
<laughs> Let's
Magkaroon ng anak, dami ng yaman.
Uy, first time siguro ako mga mahal ba ako dati bago ako ano, wala,
Lahat na yata ng hirap ay ginawa ko. Naging tindera na ako ng paritet sa kanto.
bigyan ako ng ano, ng Bible.
Naging construction worker para lang mabuhay kayo.
Lang, biro lang, lagi na lang
Naging gay inspirator ang naging trabaho ko.
lagi na lang mas agent. Kaya,
Kay hirap talagang maging isang ina, mahaba dapat ang iyong pasensya.
pero pag-aaral,
Pero kahit nandyan ang problema, para sa anak lahat ay kayang-kaya.
tapos, ano pa pag-asawa. Mga pangarap
Dahil ako ang tanging ina nyo, nagpapalit ng diapers nung bata pa kayo.
sa anak mo.
Tanging ina nyo ang nag-aalaga na mamalansya ng damit nyo, nagpapaligo habang nagluluto ako, nagpapakain, nag-aalaga sa inyo.
Pero yan, mahal kasi maraming Sa buhay ko, sa akin.
Kinabukasan nyo ang laging iniisip ko, ang magpag-aral kayo hanggang sa kolehiyo.
Sa akin. Di man lahat,
Magtinda man ako ng gulay, isda at sago, chicharon at balot ay gagawin ko.
diba? Salamat.
At kahit na marami sa atin ang umalipusta, sabihin man nilang lahat ang gusto nila, dito sa puso ko'y pantay-pantay ang nadarama bilang mga anak, dahil ako ang inyong ina.
Mahal, Hindi dala ko ha. Kaibigan natin.
Kay hirap talaga kapag
Okay mga mahal, thank you for watching mga mahal. Shoutout muna tayo sandali ha. Pero wala akong kudigo eh. Okay, subukan ko nga dito. Piti-piti lagi.
Jan Rex, Rice, taga na.
Okay, shout out mga mahal to Bel Nash Dandang at saka si Kitchenette Vlogs, Sherlina Balasabas, Giza Santilan, Chill Zetrep, at saka si Anna Vlogs, Jenny De La Cruz, Alicia Lucanas, My Life Journey Letlet, Stephen Clay, Zilaila Abdul Karim, Noni Pedi Herminia Guni Guinto Ogami, Eileen Andrews, and On The Post TV, Sheng Bandico, Venitia Pulizoy, Mother and Sons Channel, Donalyn Apiado, Juhol, Dayon Taurus, Mia Jiong, Bikok, at saka si Luila Alano, Lina Rodriguez, Cheryl M., Kuya Badong, at si Randy J., Wilma Garcia, Marimar Almirol, Wilma Calagos, Marites Capito, Buddy Buddy, Simply McLean, Emsilin pa shout out, mahal po Julie, Mariam Carado, Aline Arcones, Ruha, Hana, Ellen Lassiter, Jolene Puras, at si Joby Maglahos, Crazy Wing, Jill Marie De La Cruz, Remy Bicos, Marian Loreno, Domar Akala on the Mix, Salom Molina, Lakay Sigab Vlog, Lakay Sigab Vlog, Alo Dialogue, Labis, Four Sister, Sheila Swan, Nancy Minas, Lintok, at saka si Sasimar, Chris Olo, Noni Padi Jump, Lasida, Mimi Story, Mama God, Dot Do Show,
Mizila Borja, Pinay Life in OC, Wilma Calagos Ducho, Teresa Singapore, Marites Capito, Zarayumi, si Van Des Kai Lakwatsera, Simply Inday, Art Antolihaw, Jilin Hornales, Jess Lauban, Kinder Joy, Chi Cabañas, Maria and Bus Journey, Foodie and Everything, Bobby Tuluganan, at saka si Jamila Heartstone, Jenaline Dihito, Samantha Imperial, from Dipolog.